5 milyong piso. Don Ricardo, maraming maraming salamat po. Pero hindi ako si Judas eh. Kahit na maliit na tao ako, kahit na maglulupa ako, kahit kung tawagin nyo kami hampas lupa, meron kaming prinsipyo.
Bitawan mo ko! Bitawan mo ko!
Para sandali.
Taas mo kamay mo. Magyosi ka muna. Pangatlong bala ko. Sasabog na. Magdasal ka na!
Sige! Sige! At pag ginawa niyo yun, ilalabas ko lahat ng baho ng pamilya natin.
Mike! Baba mo yung baril mo! Cheque!
Eto 5 milyong piso. Siguro sapat ng halagang ito para layuan mo ang aking anak. Ayoko na makita ang pagmumukha mo. Ni amoy mo. Ni anino mo. Eto!
Wow! 5 milyong piso. Don Ricardo, maraming maraming salamat po. Pero hindi ako si Judas eh. Kahit na maliit na tao ako, kahit na maglulupa ako, kahit kung tawagin nyo kami hampas lupa, meron kaming prinsipyo, meron kaming paninindigan. Kasi kayo mga mayayaman, ha? Sobrang dami ng pera nyo. Makapangyarihan kayo. Kaya nyong paikutin ang mundo. Yung baluktot, kaya nyong ituwid. At yung tuwid, kaya nyong baluktutin. At yung puting dugo, kaya nyong gawing itim. Pero Don Ricardo, tandaan niyo yung sinabi ng Diyos na kaming mga mahihirap, kaming mga maglulupa, kami ang maghahari ng lupa. Kaya, eto.
You're the wrong guy, at the wrong place, at the wrong time. Naintindihan ba yun?
Hindi ho. Teka.
Ana! Ana! Habulin siya! Ma'am, ma'am!